Yun, mga boss. So, dagdag tayo ng panibagong upuan para sa business natin na Vina Videoke. Business namin ng aking mga kapatid. Yan, yung aking mga sister. Medyo nagkukulang kasi ako sa upuan. So, bali nagdagdag tayo ng 10 upuan. Bali, ano na rin po yung kinuha natin. Yung matibay-tibay na para pang matagalan. Para sabi nga niya, bawal ang marupok. Ayan, kumuha po tayo ng Uratex. Yon, mga boss, bali puro itim lahat. Dahil itim na po yung nakuha natin, eh, para hindi siya dumihin, mga boss. Ayan, gagawin po namin lahat ng pwedeng ibigay sa mga kliyente po namin dyan na kumukuha ng videoke sa amin. Ayan, so sa negosyo, dahan-dahan lang talaga pag nagnenegosyo ka. Pag nag-i-start ka, puro ang pera talaga palabas. Yan, pero okay lang yan dahil mababawi din natin yan. Tiyaga-tiyaga lang, matagal pa bago mabawi ang puhunan sa Vina Videoke. Pero sabi ko nga, masaya ako sa ginagawa ko dahil sa business ko po, nakikita na masaya ako. Sa totoo lang, mga boss, ayaw ko kasi sa pagiging empleyado, hindi ako komportable sa ganong sitwasyon ko sa buhay. So sabi ko nga, kanya-kanya tayo ng pamumuhay sa mundo, kanya-kanya tayo ng gustong gawin. Eh, na nagkataon lang na negosyo ang gusto ko. Yan, dahil siguro biyasaga ako. Ayun, shoutout sa mga biyasaga dyan. Maraming maraming salamat. Vina Videoke at your service. Thank you.